Ayan, bago natin Manda. tapusin, magpa-blind item ka. Ula blind... ko, pero hindi ko i <laughs> Blind item. Parang wala ako masyadong blind item, Tito. Kasi parang all out yung mga nakikita ko lately. Eh. Wow. Hindi ko ano lang yun nandun sa mga press ko, nababanggit din naman. Parang wala masyado ngayon na blind item, Tito. <laughs> sorry, pero pag meron babawi Hindi, ako pero ako. ako may blind item. Ay, ikaw, item, hulaan ako siya dito. Sa isang premyadong actor. Sige, on, o, alam mo, uh, Uh, sa isang event, hindi ko sasabihin which event, ah. panay yung CR niya. Tuwan-tuwa yung mga nakakasabay niya sa CR. So, lalaki Kasi, ito. Uh, so, lalaki. Panay yung, ano, panay yung... CR. Uh, oh, bakit ang babae ba hindi yung CR? Hindi, hindi, lalaking lalaki. Oh, hindi, <laughs> I mean, ang babae ba hindi yung CR? <laughs> so, lalaki ito, Sabi ko na na nakakasabay niya sa... Pwede namang mag-CR ang babae. Pwede, dito, pwede namang babae mga nakakasabay. <laughs> At tinatanong ko lang aloha. yung kung lalaki talaga. Kasi pwedeng hindi lalaking lalaki. Hindi, wala akong, ayaw akong mag-ano. Ah, okay. Ako, Oh. Ayoko makisali ako sa mga okay, go, Pero iba naman tong anong to. So nakakasabay siya. Kahit ako nakasabay ko siya sa CR. Pero alam ano mo, napansin ko lang, hindi siya naghugas ng kamay. Ay. Tapos sabi nung isang nakasabay niyang bading sa CR din. Sa cubicle siya ng CR. Nag-CR siya. Uh, after yung ano, kasi maraming gumagamit no. eh, isang malaking event eh. So, punuan ng CR, di ba? So, paglabas ng actor doon sa CR, siya naman oh. ng CR, jumingle naman, pero hindi rin nag -plash. Oh my God. Di ba kahit jingle yun, di ba? Oh, dapat ay Jimmy. Oo, nagpa ka, di ba? Correct. Oh, tapos, abang nagpa ka, Jingle bells, jingle bells, kumakanta ka ng Jingle all gang. the way. <laughs> Para ma plasma na buti, di diba? So nakita to din nung bading na sumunod sa kanya kung anong kulay ng ihi niya. <laughs> so dominador siya, uh, ibig uh, sabihin. Uh, uh, Dirty siya. Uh, hindi siya masyadong hindi hygienic. Hindi kasi hindi siya nag-plus. Wow. Diba? hindi ko rin siya nakita na oh, oh my gosh. Diba? Sino yan dito? Ayoko ko magbigay ng clue. <laughs> mabait siya eh. Ay, mabait siya. siya. Binab binabati niya ako lagi. Ay, binabati ka lagi. Ngayon, pag... Ganyan eh, makita ko siya galing sa CR. Hindi ko lalapit, iiwas ako. Kasi baka umawak <laughs> siya sa akin. Hindi ka na bebeso. Hindi, hindi. Ako mamaya, kapitan niya dito sa akin. <laughs> <laughs> My God, hindi siya nabuhugas. Gagano naman Because, siya, alcohol mo oh, na. Oh, <laughs> Oh my Sino God. Sino yan, Tito? Ewan ko ba't hindi siya nagpa plast Dapat may, baka siya. Dapat may tissue siya. O kaya, diba? para awakan mo ng plastic. Oh, wow. Ba? Correct. Yes, Or kaya ano, itaas diba? niya yung ano niya. Hindi ko mataas eh. Mm -hmm. Yung gaganan eh. Di ba yung isan yung... Pa, paano ba yun? Ta hindi, hindi na tayo magtaas ang paan. Kaya nga, tignan. O kunyari, yung oh, isan, yung, diba yung oh, ginagamit. Ang correct. Iba rin pa, Tito. Oh. Diba ginaganan. mo? mo. <laughs> <laughs> Hindi ko mataas, naka-palda kasi. <laughs> sige, sige naman. Dinahilan mo ang palda mo. <laughs> Ibang klase, asisi ang palda, di ba? Pero yun nga, ulaan nyo na lang oh, kung sino si, si actor.